Lumayo man sa tunay na kaligayahan,
I love you, hon.
What's wrong?
Ang hirap kasi, Chrissy eh. Ang dami kong kailangan i-let go. Hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Litong-lito na ako. Rod? Anong ginagawa mo dito? Ano, para guluhin ulit yung utak ko? Nagbabagong buhay na nga ako eh.
Kaya talaga ako nandito, Helen, dahil plano kitang itakas. Gusto kitang ilayo kay Cenon dahil baka mangyari sa'yo ang nangyari sa dati niyang asawa, na siya ang nakapatay.
bubungad na ang masakit na katotohanan.
Minsan Pa Nating Hagkan Ang Nakaraan.
Weekdays 4:30 p.m. sa Hapon Champion sa TV5.